Hi guys! Good morning everyone! Nandito tayo sa ating part-time job na naman. Ayan guys, dito tayo. Ayan, kita nyo ba yan? Mga naka ano. Diyan tayo mga magtatrabaho. Ayan sila guys. Doon sila sa taas guys. Oh. Ayan. Sa bubong. Ayan guys, dito tayo. Pero tayo. Arigato. So, aakyat na tayo guys. Akyat na tayo guys. Kaway, kaway. Ito trabaho natin ngayon guys. Abalanta, Dodong. Hi guys. Ito na naman kayo sa bago naming work. Yan, yung work niya oh. Oh. Kami sa bubong niya guys. Nandito na kami. Malapit na matapos. Yan guys, tinamaan ng hipo-hipo. Hindi yung babae ha. Ito <laughs> yung butas na tinamaan. Yan, yung may ganon din guys. Oh, may takip. Yan, tinamaan ng hipo-hipo guys. Grabe. Ayan na guys, yung ano namin, kita namin, oh, bibenta namin yan guys. Hey guys, nandito na kami sa pangalawang bahay. Doon sa kabila ko. Ayan, sa harap. Tapos na namin yan. Dito naman. So,
Picturean mo nga dyan. Padala mo sa akin. Bigay ko sa... Pagod.
ilagay doon.
Ay.
Tatanggalin. Ayan na guys.
Hi guys, good afternoon. Grabe guys, sobrang lamig. Sabi nila guys, nag umulan daw kaninang umaga ng snow. Sayang, tulog lang ako ng tulog. Di ko man lang namalayan. Ilang years na ako hindi nakakita ng snow dito guys. Bihira lang to dito mag-snow yung lugar namin guys kasi ito dito, isa sa pinakamainit na lugar sa Japan, ang Miyazaki.
Taas ng building guys. Oh. Mga tao guys. Oh. Parking lot, walang laman. Kunti lang. Trabaho, trabaho muna guys.
Hi guys! It's Saturday night in Miyazaki. Ang daming people. Yan. Papunta tayo sa ating workplace. Yan guys, tindahan ng mga alak. Kung ikaw ay palahubog, gumawa ka ng tindahan mo sarili para libre. Ito guys, information. Kung ikaw ay nawala, punta ka lang doon. Ito guys, kainan. Daming tao dito palagi. Chill-chill lang. Relax na relax. Ito guys, yakiniku yan. Yakiniku. At dito naman ay ating trabaho, Japipay. Yan, ang katapat natin sa may Kawano Building. So, ayan guys ha. Mura lang dito guys. So, andito kami guys. Pag nalasing ka, kailangan kapit-kapit ka lang. Kaliwa kanan to guys. Oh, may hawakan. Dito rin sa kabila. Lahat may hawakan talaga guys. Para pag nahulog ka, at least makakapit ka man lang. Yan, ganun sila ka-concern sa mga lasinggero. Yan guys, ang Japipay. Ayan. Dito tayo guys sa may Miyazaki Iki. Sa Amu Department Store. Hi guys, snack time muna tayo. Wow, ang sarap. With matching fruits. Ice cream. Let's eat guys. Oh, there we go.
Hello guys!
Hello guys! Ay, nandito kami sa Aeon. Mag-trip to Hong Kong. Ay, Hong Kong. Trip to eat kami ng...
Ayan.
Sige ito kaon na.
Kuan ka ng pepper lunch.
Tipan? Ay, pepper lunch.
Eh, pepper dinner.
Yes.
<laughs> Oh, with Ate Cherry, guys.
Ay, oo. Dinner pala. Yes.
Oh, vlogger ko, vlogger.
Nagde <laughs> vlogger, vlogger na wala na kuan.
<laughs> Ate, dere, te, oh, tanaw sa dere, ate.
Ay,
Hi guys! Good afternoon. Grabe guys, sobrang lamig. Sabi nila guys, nag umulan daw kaninang umaga ng snow. Sayang, tulog lang ako ng tulog. Di ko man lang namalayan. Ilang years na ako hindi nakakita ng snow dito guys. Bihira lang to dito mag-snow yung lugar namin guys kasi ito dito, isa sa pinakamainit na lugar sa Japan, ang Miyazaki. Taas ng building guys. Oh. Mga tao guys, oh. Parking lot, walang laman. Kunti lang. Trabaho, trabaho muna guys.